Hello everyone! Good afternoon and welcome back again sa aking YouTube channel. Ayan. For today's vlog, mga besh, mga kabeshi, nandito tayo ngayon sa Tupi, South Cotabato. Ayan. Halika kayo at itutour namin kayo sa aming bagong bahay na nabili, na mayroon na siyang flower garden. So ngayon ko lang talaga ito na-reveal kasi nung mga nakaraang mga buwan pa talaga is hindi pa ko ready. Kasi ano pa siya, hindi pa siya finish. So ayan, papasok na tayo dito sa gate. Ayan ang gate namin, ayan. Yan yung pinagawa ko ngayon bago. Ayan. Ayan. Tsaka hindi ko pala nasabi sa inyo na mayroon pala kami sasakyan na nabili din. Yan po siya yung katas ng aming ano, char-char.
Diri na part sa mga
Joke lang. So ayan. Oh, ayan oh. Ito mga ano na ito, mga bonsai yan na mga bougainvillea. Teka lang nga, ihaharap ko muna yung, itatalikod ko muna yung aking camera kasi medyo nakakasuka yung mukha ko. Wait lang ha. So ayan, ito siya mga kaibigan. Yan siya yung mga ano, forest what?
forest daw sa Forest.
Ah, okay.
Forest
Ito yung forest garden nila dito mga kaibigan. Yan siya is bonsai yan siya na, hindi naman matawag na bonsai ito kasi ang laki, di ba? Na bougainvillea. Ayan. Oh. Ayan. Tutour namin kayo dito. So, ayan. Tingnan nyo. Ayan, oh. At saka mga besh, may ipapakita ko sa inyo ha. Ito ha, talagang mamangha kayo dito. Ito oh. Tingnan nyo oh. Ayan oh. Anong tawag dito, May?
Guinea creeper.
Ha? Guinea creeper.
Minea?
Guinea. Ha?
Inea?
Guinea creeper.
Inia. Ah, Inia paper daw ito mga kaibigan.
Creeper, Guinea creeper.
Clipper?
1, 2,
Ah, clipper. Ayan oh. Ang ganda niya, di ba? Oh, ayan oh. Naka-close up na yan mga kaibigan. Ayan, tingnan nyo. Mga kabeshi. Ayan, hindi lang po isa. Ayan pa oh.
Ay.
Ayan. Oh.
Yan oh. Yan oh. May balik na sa mesa oh.
Oo.
Basa na tayo.
Tingnan nyo naman.
Ano ma'am?
Ito, anong pangalan nito?
Ano, variegated Ah, variegated ng ano,
Ano pangalan nito, sis?
Cardboard.
golden cardboard.
Ito, golden cardboard na flower.
Ano, variegated cardboard? Idalom.
Ito naman siya, variegated cardboard.
Card.
Cardboard. So mamaya, itutour ko rin kayo sa aming ano, aquarium.
Garden.
Ito, anong pangalan nito?
Nakalimutan ko ito, mga kaibigan. Nung binili ko ito sa Singapore. Charis. Joke lang. Joke lang ah. Ang gaganda ng mga flower dito oh. Ang lalaki ng mga paso. Ayan, tingnan nyo oh. Ang ganda. Ito, alam ko naman masyadong common na to sa mga paningin nyo, pero ang ganda talaga. Ayan. Tsaka tingnan nyo naman itong bougainvillea na to, mga besh, oh. Ayan, ang laki ng puno. Ayan. Actually, sila po talaga yung may-ari, yung mag-asawa na yan, oh. Sila yung may-ari dito.
Abi na may pagkaon.
Ayan. At saka, andito na pala tayo sa aming aquarium.
Iyo, kay nakakaon na mo sila.
Ito tayo ngayon sa aquarium na pinagawa ko. Pinagawa ko itong aquarium siguro mga 2 months ago. Kasi nasa vacation po ako.
Uy, tama na.
Ay, lawak man nila ginabutang.
Ang bougainvillea mga bonsai nila ba?
I was in Singapore last month. So, wala ako dito. So, ang iniwan ko dito yung aking mga kapatid. Mga kapatid, kaibigan. So, ayan. So, ipakita ko sa inyo yung aming mga fishes.
Caretaker. Mga caretaker.
Fishes. Huh? Nakasiga na yung mata ko. Fishes. Kaya harap ko kayo doon sa mga isda. So, ayan ang mga isda na yan. Ayan, mga gutom yan sila. Ah, mga gutom. Dahil wala dito ang kanilang amo. So, ayan, tingnan nyo. Ang lalaki ng mga isda. O, see?
Si ano mo kantado?
Ano ganun na isda?
Anong isda ito sila, May?
Hoy.
Koi, oh.
Akoy.
Koi pala.
Ayan, ang lalaki nila. Grabe, ang laki. As you can see, charot, di ba? English-English tayo dito, ah. Sa tinuod lang jud mga higala, mga kaibigan, mga kapatid. Ayan, oh. Very nice kaayo ilang mga kuan diri. Ma-relax jud inyo mga mata og naamoy mga ing-ani sa inyong mga balay. So that's why nakahuna-huna jud ko magpahimo kog aquarium sa gawas. Kay ang sa sulod namo puro na siya mga kuan crocodile. So ang isda na nasa sa gawas. Yes, na-stress na ako sa mga ano sa loob. So ayan, kung hindi nyo ano, may owl din sila dito. Kasi mga pamilya bukaw na sila diri. Ayan oh, oh. Sa mata pa lang, 'di ba? Oh, so, yan, mag-asawa yan sila itong isa.
Ano, oh, mahal na ba yan? Ano na siya mo, ano, mabuhi?
Ayan.
Ang ganda dito, mga friend.
Ay, graft na siya.
Ang ganda.
Ginagraft na siya ang ano na.
Meron din sila dito mga ano, garden table.
Unique kaayo ano niya ba?
Ayan.
Gani.
Tapos meron din dito mga nakaano na bonsai na ano.
Kuha kay na rin ako sa dalom kay
So, ayan.
Ang sanga niya.
may ara mo siya sanga sa dalom.
So, i-maintain pa na siya.
O, di ba ang ganda nito?
Siguro dako na siya sa.
Ang laki. Ito yung ano sabi mo kanina, May?
Cardboard.
Cardboard na. Basta cardboard.
Oh, kamahal man dahil ang ano eh.
Oo. Wag na kayong tanong ng tanong. Basta cardboard yan. Ito ay nagkakahalaga ng 25,000 pesos. Oo. Kasi sa laki ba naman ng banga niya, mga besh, oh. Nandyan na nakatago si Mahal.
<laughs>
Yan. At saka meron pa palang bahay-bahay dito na ano. Yan po ang aming dirty kitchen.
Try.
Yes, sa lahat ng dirty kitchen, yan ang pinakamalinis na kitchen. Oo. So, ayan, meron din kaming, ito yung bahay namin. Napakahangin dito, kung alam nyo lang.
Ano yang ano no?
Ang ganda ng bahay nila. Ay, tingnan nyo naman ito, ang lalaki, oh. Ayan, ang lalaki ng kanilang cactus. Ay, grabe. Ayan, ang laki. Ang lalaki ng mga cactus. My God. Ala, ang ganda. Ang laki, mga besh. Ayan, oh, ang cute. At saka ang ganda ng kanilang tree house. Tree house ba tawag dito, no? Tree house kasi ano siya? Tree.
Tree house.
Ano ito? Tree house. Hindi naman ito cottage, di ba?
Alam mo sa Midsayap ko.
Ah, ito.
Maganda no?
Cambio lang sige bumpils.
<coughs> Paano nadala dito kabigat-bigat?
Dili lang gi-assemble.
Ang ganda, oh.
Ay, giassemble lang.
Oo.
Kala ko bit-bit kabigat-bigat ito eh.
Ang ganda.
Ibang klase. Puno ito.
Ang ganda. So, ayan. So, ito yung variegated na talisay. Ah, okay. So, ayan. Ang ganda. Actually, binenta na namin itong bahay namin na to eh. Kasi ano, lumipat kami sa kabilang probensya.
Squatter. Lumipat sa squatter.
Sawa na kasi kami sa bahay na to, kaya sa squatter kami tumira. Ito ang laki ano.
Ay, wait lang ko pa di ang golden towel.
Ayan oh, ayan oh, ayan. Ang ganda, ang laki. Ang ganda ng bahay nila.
Di, may dako pa di oh, ang golden towel.
Grabe, May, ang lalaki ng mga cactus.
Oh, dako pa eh. May bata.
Anong cactus ito? Ba't ang laki?
May bata na gani oh. Oh.
Ang laki talaga, grabe.
Ari oh, may bata.
Oh, tingnan niyo mga kaibigan, malaki pa siya sa bola. Ay, grabe yung tinik niya mga besh. Grabe, sobrang ano, tigas. Naku, delikado to. Ay, naku, ang sarap dalahin dito yung kalaban mo tapos imumudmud mo dito sa cactus na to. Siguradong libing. Ito, grabe, oh.
Ayun, ang ganda dito. Hala, ang ganda niyo. Hala, oh, tingnan niyo naman mga besh, oh. Ay, naku, grabe. Ganito naman kaganda ang bahay mo, tapos ganito yung mga tanim, my gosh. Oy.
Inudnod ang naong tayo,
Oh, grabe, ang ganda talaga. Ang cactus talaga nila, Tats.
Kaya nga, parang saan ito nakukuha ng mga ganito kalalaki?
Grabe.
Imported?
Shh, grabe talaga. Grabe, oh.
Ito pa, oh.
Yo, syempre yo, sa sasakyan din yo, alam mo. Ay, sorry ta.
Gayahin yung ano ba?
So, ayan. Dito na tayo ngayon sa likod, sa kanilang flower garden. Itutour din tayo dito ng aking sister-in-law. So, ayan. Dito po yung mga ano nila, yung mga bulaklak talaga nila na ano, na marami. So, ayan. Ihaharap natin yung ating kamera doon sa mga bulaklak, no? Kasi yung mukha natin hindi mukhang bulaklak. Mukha tayo yung bulak na nilalagay sa ilong. So, ayan. Papasok na tayo. Siyempre, alangan naman nalabas tayo.
Wa dito sila tin.
Ayan, oh, mga bougainvillea nila.
Pabutang ka sa bag.
Ayan.
Pabutang ka sa bag. Sige. Ay, oo.
Ayan, oh. Ayan, oh, tingnan nyo ang lalaki ng mga pot.
Pero, grabe dagko kayo ko ano, mga dahon.
Ang gaganda ng mga bulaklak. Saan kaya ito galing, May? Saan kaya na ano ang kuan, mga cactus? Ayan, oh. Ang dami mga besh. Ang dami nila mga bulaklak dito. Grabe. Ayun, oh. Ganda. Ayan pa, meron pa nga sa baba, oh. Ay, meron pa sa baba, oh, naka-plastic pa. So, ganyan po magpabuhay ng mga ano. May mga bulaklak na siya, ga. Ito na sa plastic. May bulaklak na siya, nasa plastic. Ayan, oh, namumulaklak na siya, oh. Violet.
Ano na siya?
Mabuhay ka, kaibigan. Mabuhay ka.
Ay, ugat pa yun eh.
Ayan.
Ayan eh.
Ayan, may, oh, namumulaklak na siya, may, oh.
Ah, naipit man eh.
Violet.
Ah.
Oo.
Gusto sa ano ay init.
Oh, ayan, oh, may bulaklak na siya, oh.
Vacuum.
Gusto nila init.
Oh, di ba? Ayan, ang lawak ng kanilang flower farm dito. So, kung gusto niyo bumili ng mga bulaklak, kung kayo ay mahilig sa bougainvillea na tawag dito, na yung bonsai, meron po sila dito, meron silang nasa malalaking paso, meron namang nasa maliliit na paso. Mga iba-ibang kulay na po siya sa isang puno lang, mga besh. Tsaka may mga imported din sila ng mga cactus na mas malaki pa sa bola ng basketball.
Ayan. Sobrang ang dami niyong pagpipilian dito sa flower farm nila. Ito pala ay matatagpuan sa Barangay Bentong Sulit. Dito po sa Tupi, Polomolok. Ah, sa Polomolok. Okay, sa Polomolok. Dito po sa Barangay Bentong, Crossing Sulit.
Oh, meron pa sa kabila din.
So, ayan. Marami po ditong ano, maraming pagpipilian ng mga bulaklak.
Nursery ni.
Diyan na
Kung kayo ay mahilig sa mga bulaklak na namumulaklak.
Diyan na padako. So dito sa Baguio,
So, ayan. Perfect na po siya pangregalo. Pangregalo sa ating mga misis, sa ating mga junakis na mahilig sa flowers. So, ayan, papasok tayo dito ulit sa kanilang nursery. Ayan. Tingnan nyo naman yan, oh. Ayan, mga nakahangyan, mga bougainvillea yan. Kung kayo ay mahilig sa mga bougainvillea, ayan, ang daming pagpipilian dito mga besh na mga namumulaklak. Ang ganda. So, ayan. Yung kanilang contact number ilalagay natin sa ating description box. Charot. So, ayan, tingnan nyo, oh. Ang daming bougainvillea na. Ayan mga kaibigan. Ayan sa malaking paso. Ayan, binibenta din po yan. Ayan po siya. Bonsai po yan. Sa isang puno, ang dami na pong klase-klase mga kulay ng mga bougainvillea na nandyan. So, ayan, oh. Nasa labas. Ayun ang lalaki ng mga paso. So, ayan. Ang ganda. Magkano naman ang isang pot nito? 150 po siya ang isang pot, mga besh.
depende sa variety.
Depende sa variety. Variety, o, di ba?
Ang ganda yung
Ayun, o, mga malalaking paso yan doon, mga kaibigan. Alam nyo ba kung ilang tao ang magbuhat yan? Naku, hindi lang ho, dalawa. Magdala na ho kayo ng kasama na 10 dahil mabibigat po yan. Yang malalaking paso po na bougainvillea ay nagkakahalaga ng yung mga malalaking bougainvillea.
Ano?
Nasa
Tita, di ba mga sa 20,000 na, no?
yung mga nasa malaking paso na bougainvillea na bonsai, nasa 20,000 pataas po yung kanyang price. So, kung talagang mahilig ka talaga sa mga flowers, ano, bibilhin mo talaga siya kasi gusto mo eh, di ba? So, ayan. Napakainit ho dito. Ayan. Nasa 20,000 plus po yung mga nasa malaking paso na bonsai na bougainvillea. So, ayan. Ito po. Pero hindi po ito kaya ng isa o dalawang tao lang kasi ang bigat nito. Ayan, oh. Laki po nito. Ito po ay nasa 20,000 plus, siguro aabot ng 30,000. Mga ganitong klaseng ano, kalalaki.
Nandito lang po yan sa South Cotabato. Papunta po siya ng General Santos City. So ayan, kung gusto po ninyo ng mga ganitong mga bulaklak na nasa paso na, ayan o, ang ganda. Ilalagay natin ang kanilang contact number sa ating description box para ano, para madali ninyong makontak if ever na gusto ninyong bumili ng bougainvillea na nasa malaking paso.
Lima ah.
Naku, yayamanin ito mga besh kapag ito'y nasa inyong harapan ng bahay. Naku.
Ari si tita nag-drop.
Ayan, ang ganda oh. As in, ilang kulay ito?
Isa lang.
Wala.
Isa lang. Pero ba't ang iba-ibang dahon niya?
Amo na siya oh. Amo na siya tuon.
Golden Pedro.
Ayun.
Variegated ang da.
Ah, Golden Pedro daw ang tawag doon. Variegated. Variegated Golden Pedro. Ayan ang lalaki. Ang lalaki ng mga paso, mga besh. Grabe, sobrang laki talaga. Ayan oh, ang lalaki. So, ayan. Ayan, ang dami, grabe. Kaya nga. So, ayan mga besh. Sana may magustuhan kayo sa kanilang mga flowers.
Ari sa ano dito oh. Sa bonsai.
Oh. Ayan, oh. Ang ganda.
Kung may mabaligya ka mo nga bonsai, ano, makabaligya ka mo.
Para siyang carnation, di ba? Ang ganda, oh.
Wala.
Ayan, di ba? Ang ganda. Grabe. Napakainit dito mga kaibigan. Samantala sa Cotabato City, umuulan, bumabaha. Kanina nung umalis kami doon ay bumagsak yung ulan. No? So sobrang napakainit talaga dito mga besh. Sobra. So kung may gusto po kayo dito sa mga tanim nila, no? Kontakin nyo lang ho yung number na nasa ating description box, no? Para malaman ho ninyo at mapuntahan ninyo ang kanilang area. Sobrang napakaganda ho ng kanilang mga flowers dito mga kaibigan. Alam mo yung masarap sa mata kapag pagkagising mo sa umaga, tapos nakikita mo yung mga tanim mo na namumulaklak na sobrang ganda.
Amo siya ari pa diri itong talisay.
Ara ko na, may puta.
Ay ari oh. Ari siya ti oh talisay. Ay diin.
Ay, ito oh, may puti pa.
Ha?
Alam mo na. Amo na siya.
Oo, yan ba? Oo.
Ito siya.
So, ayan.
Yan.
Ari oh. Na ano naman gud siya oh.
No, mahal man.
Ah.
Kapila?
Okay.
1,000?
So, mayroon pa silang, ano, kalamansi na alam nyo na.
Ay na lang.
So, no, ayan mga besh, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. So, thank you for watching. At sana ay nasiyahan kayo sa ating vlog ngayon mga besh, mga kaibigan.
Ay, dili magdako siya, magputi siya. Oo, maggamay pala siya ana lang.
So, yan, thank you for watching. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, Zel Advincula Mix TV. And paki-follow po ako sa aking Facebook page na Izel Mix. At saka yung aking personal account na Izel Advincula. So, ayan, thank you for watching mga besh mula dito sa South Cotabato. God bless and bye-bye!